Ipasok sa bahay at ikulong ang mga alagang hayop para kumalma, makaiwas sa stress at aksidente. Ito ang payo ni Office of the Provincial Veterinarian Dr. Ramelo Quinton sa mga pet owners sa South Cotabato. Ayon kay Quinton, inaasahan na kasi ang mga fireworks display ngayong holiday season. Binigyan diin ni Quinton na maaring magdulot ng takot sa mga hayop ang tunog at flashes ng mga paputok. Payo pa ni Quinton sa publiko, magpatugtog ng mga nakaka-relax na music. Bigyan ng mga distractions tulad ng mga toys at treats ang kanilang mga alagang hayop. Mahalaga rin ayon kay Quinton na lagyan ng identifications tulad ng ID tags ang mga hayop para madaling mahanap sakali mang magpanik at lumayo. Dagdag pa ni Quinton, mas makabubuting isama sa paglalakad ang mga aso ng mas maaga dahil kadalasan ay ayaw nilang lumabas kapag nagsimula na ang ingay ng mga paputok. Pinaalalahanan ng Provincial Veterinary Office ang lahat na malaki ang naitutulong ng simpleng pag-iingat para maprotektahan ang mga alagang hayop sa panahon ng selebrasyon. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng komportable, ligtas at bantay ang mga alaga, masisiguro ng bawat tahanan ang mas ligtas at mas tahimik na pagdiriwang hindi lang sa mga tao kundi maging sa mga hayop. Kimberly Bandoy, NDBC, Bida Balita.